Dami ko nakain kasi kanina doon kay Lupa. May noodles din. Kaya lang mamaya, tinatamad ako. <sighs> Diyos ko Lord eh.
Lagi. Sira.
Sinundo pa namin si Lo.
Ha?
Sinundo pa namin si Lo.
Saan?
Tatay niya.
Bakit kinuha ulit?
Mm. Pupunta ng Hong Kong.
Oo. Sino pupunta? Yung...
Si Luke.
Akala ko kinuha ngayon si Luke.
Kagabi kinuha, inatid namin.
Oo. Tapos, pinatid.
<clears throat> Ngayon, oo, kasi pupunta sila ng Hong Kong. Balikan lang siguro.
Oo.
Pero baka makaka-attend yan si Ate Rose ng gawain lang.
Aray ko po. Mm-hmm.
Ah.
Buksan ang aircon natin.
Dali lang pababa. Kasi dala-dala ko yung, yung nilaban kong bedsheet ko. Oh, may oregano kayo?
Sa? Oo.
Switch ko to. Mag-o-online. Ay, may tinapay, oh.
Saan?
Munay ito.
Oo, kainin mo.
Hindi ako kumain kasi sabi ko baka magluto siguro yun si nanay ka ako.
Kaya nga, kumain ka. Mm.
Ang daming tao kanina na eh. Hanggang dami, parang mga launa.
Saan?
Ma- mag-vlog kayo, magsalita din kayo ah. Para ako dating.
Ayan, luto na ang ating fish. Wow. Masarap ang fish natin. May tili-tili. Okay.
Ayan nyo lang. Ayan nyo lang.